What can you say sa bagong gupit ng Bulinggit James namin?
Ang
Pogi, mana sa mama, char! Wala nga akong pasok ngayon mga mi, pati na rin itong si James. Kaya naman napagpasyahan na nga lang namin ni Afam na mamasyal sa shopping center at pagupitan na nga rin itong si James. At bago nga kami umalis ng bahay mga mi, ay sinabi ko na nga kay Daddy Afam na pagugupitan namin si James pero sa gilid at sa taas lang at huwag pakikialaman yung sa likod niyang buhok.
Nak
Nakakita nga daw kasi si Afam dito sa shopping center na pagupitan talaga para sa mga bata. At hayan mga mi, pagdating nga namin dito ay talagang amazed na amazed ako dito sa setup ng barbershop.
Ang
Setup nga nila mga mi ay talagang para sa mga bata at tingnan nyo naman yung kanilang upuan ay hindi nga basta-bastang upuan lang. Sobrang ganda nga ng style mga mi dahil nilagyan nila ng mga laruan na sasakyan o kaya naman eroplano kung saan uupo yung mga bata habang ginugupitan.
no
Si James naman mga mi, tingnan nyo, manghang-mangha nga rin siya dito sa kanyang upuan na eroplano daw.
si at
At habang nag-aantay nga kami sa magugupit sa kanya, tingnan nyo mga mi, hindi na nga magkakaugaga sa pagdrive ng eroplano. At hayan mga mi, bago nga siya umpisahang gupitan ni ate ay binigyan muna siya ng lollipop. At talagang hindi nga ako makapaniwala sa nangyari mga mi. Alam nyo kasi mga mi, ako nga lang talaga yung gumugupit sa buhok ni James dahil ayaw nga talaga niyan magpagupit sa ibang tao. Pero ngayong araw tingnan nyo naman, nakikinig nga siya at talagang pumipirmi lang siya sa kanyang upuan. Ang ini-expect ko kasi kanina mga mi ay kapag nakita niya niya yung gunting ay talagang tatayo yan at hindi na pahahawakan ang kanyang buhok. Pero tingnan nyo naman mga mi at kabaliktaran nga talaga yung nangyari. At nag-enjoy nga siya dito sa kanyang inuupuan habang nanonood ng T V. Isa pa nga to sa nagagandahan ko sa barbershop na to mga mi dahil tingnan nyo naman, meron nga kanya-kanyang T V at habang ginugupitan nga yung mga bata ay pwede silang manood. O diba mga mi, ang ganda ng idea pati na nga rin ng setup. Yamanin ang James namin ngayon kaya nagpagupit. Char! Anyways mga mi, matapos nga siyang gupitan sa gilid at sa taas, ay tinanong nga ako ni ate kung gaano nga daw ba kahaba yung kukunin niya sa likod. Alam nyo kasi mga mi at nakikita nyo naman na ang ganda nga talaga ng pagkakulot ng buhok ni James sa likuran. At ang maganda pa nga dito mga mi ay straight nga siya mula sa taas hanggang kalahati at sa dulo naman ay sobrang napaka-curly. Kaya naman mga mi, nahihirapan nga talaga akong i-let go ang buhok ni James dahil alam nyo ba, sa totoo lang, isa nga talaga yan sa pangarap ko na magkaroon ng babae na anak, tapos curly hair, pero hindi nga binigay sa atin yung anak na babae. Lalaking kulot naman yung binigay mga mi. Kaya naman mga mi, sabi ko nga kay ate ay gupitan niya lang ng kalahating inches dyan sa dulo. Pero kung ako nga lang yan mga mi, hindi ko talaga yan ipapagalaw yung sa likuran. Pero sabi nga ni Daddy Afam ay para matanggal lang daw yung konting dryness sa likod. At hayan mga mi, hinayaan ko na nga lang si ate na gupitan si James. At habang nanonood nga ako dyan ay hindi talaga ako makapaniwala na sobrang behave niya.
Actually mga mi, alam nyo ba, gusto na nga yan ni Kuya Rems at saka ni Daddy Afap na ipatanggal ang mahabang buhok ni James. Pero sabi ko nga, uso naman yan dito sa Australia at hayaan na lang muna. Sabi ko sa kanilang dalawa, pagbigyan na nila ako at hintayin na lang natin si James na mag-decide na magpagupit ng buhok niya kapag medyo malaki na siya at gusto niya nang alisin. Anyways mga mi, natapos na nga rin yung paggugupit dito sa aking bulinggit James at hayan, masayang masaya siya. Ang tamis pa nga ng mga ngiti niya dyan mga mi dahil sinasabihan ko nga siya na ang pogi-pogi niya sa bago niyang gupit. Mabuti na nga lang mga mi at nairaos namin yung pagpapagupit kay James at alam ko umpisa na nga to na palagi na kaming babalik dito at hindi na nga namin pagtsatsagaan ang paggugupit ko sa kanya. Anyways mga mi, what can you say sa bagong gupit ng bulinggit James namin? Ang pogi, mana sa mama, char! Anyways mga mi, hanggang dito na nga lang ang aming mini vlog for today. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!